Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Ngayon sa channel, ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng VPN software sa Windows 10, 11. Pumunta sa Google Chrome, isulat ang EDR software, i-click ang pindutan ng i-download, i-download. Windows Client. Pumili. Alinsunod dito, ang file ay na-download mula sa amin. Alinsunod dito, buksan ang APK file na ito. I-click ang susunod, i-click ang oo. Pumili ng isang VPN client, oo. Alinsunod sa kung ano ang kailangan mo. I-click ang susunod. Tinatanggap namin ang lisensya, higit pa, higit pa, piliin kung saan mag-upload. Maaari ka ring pumili ng mga karagdagang tampok dito, ngunit hindi namin kailangan. I-click ang susunod, susunod, at alinsunod dito, ang pag-install ay isinasagawa. At nang naaayon, pagkatapos ng pag-install, i-click ang checkmark at ilunsad ang aming kliyente. Iyon lang. Kailanman ay kasama mo, tulad ng mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.